Palitaw sa latik. May nag-request kasi ng aking mga followers na bakit daw hindi ako gumawa ng palitaw sa latik. So heto na bes yung request mo. Kung paano lutuin ito, halika bes at panoorin mo para matuto ka kung paano magluto ng palitaw sa latik. So ang una, bumili ka muna ng gata. Yung unang piga ng gata, ilagay mo sa may kawali. Bali, konti lang po ang ginawa ko dito mga bes dahil pangkain lamang namin po ito. Pagkatapos, iwanan mo yun bes. Tapos, gagawa tayo dito ng bilog-bilog na palitaw. Glutinous rice lang po ito na mabibili sa palengke. Lagay mo sa malinis na planggana tapos lagyan mo ng konting tubig hanggang sa magiging ganyan yung consistency niya at bibilog-bilogin na parang palitaw. Pagkatapos, balikan na natin yung ating pinapakulo kanina. Maglagay ka ng asukal. Pag kumulo na, ilagay na natin yung palitaw na binilog-bilog natin kanina. Pagkatapos mong nailagay yan, bes, ay maglagay ka rin ng kinayod na buko. Tapos, hahalu-haluin at pakukuluan. Meanwhile, gumawa muna tayo ng latik. Bali, ito po ay yung unang piga ng gata ng nyog po ito. Pakukuluin po lamang natin ng matagal hanggang sa magiging golden brown na parang ganyan. O, nakikita mo, bes. Kailangan dapat nakaluhit ka na pag ganyan na yung kulay niya. At pag nakita mo na yung ganito na kulay niya, ay pwede mo na yan iyahon dahil ilalagay natin ito sa pinapakulo natin palitaw kanina. O, ayan na siya, bes. Yan ang tinatawag na palitaw sa latik. Tapos, maglalagay din tayo dito ng langka dahil nga mas masarap ito kung mayroon langka. Actually, mga bes, nahirapan pa kaming maghanap ng langka, mga bes, sa palengke dahil nga wala na ubos. Dahil nga panahon ng halo-halo, tag-init, panahon ng binignig or kineral or bilo-bilo, kaya naubos ang langka. Kaya nakabili na lang kami sa may mall. Oh, back to cooking na tayo, bes. Ang dami mo na naman tsurba. Oh, nakita mo na, bes. Oh, luto na to. Pinakulo na natin ito maigi. Tapos, eto na siya, bes. Magkaiba po pala ang masikoy at palitaw sa latik. Ang masikoy, ang halo po nun ay sesame seed. Samantalang ang palitaw sa latik ay yung latik langka sa kabuko. Magkaiba po ang tawag doon at magkaiba pong niluluto, pero same procedure lang. Mga ingredients lang ang magkakaiba. So heto po yung ibang kakanin dito sa amin sa Pangasinan. May suman ibos, tapos yung sumang malagkit, puto kalasyaw, tapos madami, madami dito, bes. Masasarap yung mga kakanin namin dito sa Pangasinan. At siya nga pala, bes, ito yung aming palengke na isdaan dito sa San Fabian, Pangasinan, bes. Ang daming sariwang isda dahil nga malapit po kami sa dagat. Kaya kung gusto mo bumili ng fresh na isda dito sa San Fabian, Pangasinan, bes. O kasama ko pala yung kapatid ko, mga bes. Tapos pinalinis ko na rin yung aking biniling isda. So ayun lang, bes, share ko lang. Ingat. God bless. Bye!